Magandang araw po. Nakakita na po ba kayo ng bundok ng mga bisikleta? Ayan po, mga trike, e-bike. Nakatambak po rito. Yan po ang bundok ng bisikleta, e-bike, saka trike. Diyan yung po makikita mga nahuhuli po o kinukumpiska ng ng lokal ng pamahalaan tsaka ng M M D A. Ganyan po kataas ang tambakan po ng e-bike at saka e-trike at saka bisikleta po. Ay, ayan po, pag nakumpiska po yung inyong ano, dahil obstruction po sa traffic, o kaya po meron pong local ordinance yung mga local government, ayan po ang tinatambakan po nila ng mga nakumpiska nila. Ayan po, bundok po. Bundok ng e-bike, bundok ng e-trike, bundok ng bisikleta. Yan po naka-imbak po rito. Ayan po, kung makikita nyo po, napakarami po niyan. Kaya mag-ingat po kayo kapag uh, may ordinansa sa local government po. O kaya po naman eh nakumpiska po kayo ng ng ano ng M M D A, nadaanan kayo. Kayo po ay nag-cause ng traffic, hindi po kayo dumaan sa mga tamang daanan. Ayan po, makukumpiska po ang inyong dala-dalang e-bike, e-trike o bisikleta. Salamat po.